Umaga pa lang, kayod kalabaw na si Inay. Punas dito, tupi doon, saing dito, luto doon. Ngunit ang aming paborito ay ang ingay niya tuwing umaga.
Ay ano, tulog ka pa din? Ako yung naririndi sa alarm mo, gising na!
Aga-aga pa eh.
Nak, kain na!
Sarap ng kanin, Ma.
Ano ba yan? Pinaghain ka na, di mo pa kakainin.
Ang tigas kasi. Ito na lang ako kakain.
A few moments later.
Tao po.
Sino po yan?
Delivery po from Suarez Farm.
Introducing Suarez Farms Pure Mindoro Dinorado. 100% purong dinorado, tanim mula sa magsasakang Mindoreño. Dumaan sa mga makabagong makina para sa kalidad na giling ng bigas. Mapagkakatiwalaan at may proteksyon laban sa mga insekto at panahon. Malinis at mabangong mga butil ng bigas.
2,000 years later.
Ano, kain na.
Ang ano kanin ah. Masarap ng kanin, Ma, ah.
Siyempre, galing Suarez Farms yan eh. Binili ko kahapon.
Malambot tsaka maano, mabango.
Mabibili ito through our Facebook page and Shopee. Kaya ano pang hinihintay nyo? Subok na para sa kanin na hahanap-hanapin mo.